Guys, andito na naman kami sa Nesto. Nesto.
I-stopin kita kung may sasakyan.
Nesto Market. Dito kami guys, sa Nesto Market guys. Ah, dito mga mura lang guys. Oh, dito kayo sa Nesto Market. Makagala na naman ako guys. <laughs> Ayan, pasok.
Pasok ka lang.
Pasok lang tayo tayo guys. But, ayan, hindi ganito.
Ha? Kanti lang lang bilhin natin.
Oh, nineteen lang ining oh.
Oo.
Kuha tayo.
Baka?
Oh, mahal dito, seventy-two.
Magkano yung ganito?
Doon?
Oo.
Ano lang, thirty, thirty-two yata. Kasi sixty. sixty ang bili ko dito sa malaki. Dito seventy-two.
Ito lang, maliit. Hindi ba kabuhat sa ano?
Oh, Granada. Oh, lalaki ng ano, saging, oh. Banana, five. Mura lang siya, guys.
Maliliit lang.
Ito na. Neng.
Gusto ko yung maliliit. Ito maliliit. Ito lang. Maliliit. Gusto mo? Saan yung kapili mo?
Ito.
Ay, pin- pinapasok mo sa... Akala ko, binibigay mo sa akin. Ayoko yun malalaki. Etong may, may ganito sa'yo ha, kasi malalaki to. Ayoko ng malalaki. Kasi ayoko ilagay dun sa
Tingnan man talong.
Staff announcement. Any luggage section staff on duty, please contact to customer service. Luggage section staff on duty, please contact to customer service.
May auto siya, guys.
Ang mumura ng mga gulay, oh, four riyal. Ito, two riyal. Oh, tingnan mo guys. Yung ano, yung ganitong gulay, oh, tingnan. three riyal lang ang mumura. Yung lemon, three riyal na lang. Oh.
Excuse me.
Yung talong, oh, four riyal na lang. five riyal yung malalaki. Wow. Ito, para ang ube. Ube yan. Thank you for watching.